Mahilos na ganun ba?
Sa tanan na nilansar sa una na nakadaog ug karon na mo lansar. Kung maigo mo, lihay.
Lihay.
Kung nabuko-buko mo, talikod.
Talikod.
Ayaw mo grow up, ayaw mo grow up ha. Huwag mo feeling better. Dapat i-share. Sa inyong pagkadaog, natuman ba ninyo ang inyong mga saad? Di ba wala ang inyong mga saad?
Namatay na.
Namatay na.
Mm.
Ikat lang na.
Nakadaog, nakadaog mo, natuman ba inyong mga saad ang inyong mga saad?
Ikat ra day.
Namatay na.
Namatay na.
Puro mo mga pasalig, pero inyong mga saad.
Namatay na.
Namatay na.
Tuga-tuga mo'g saad, pero walay natuman, bisag usa ang inyong mga saad.
Namatay na.
Namatay na.
Ang karsada wala jud natuman. Napila na ko katuig diri lapita, ayaw mo react ang inyong mga saad.
Namatay na.
Namatay na.
Sorry, sorry.
Na eleksyon na lang, wala gihapon ninyo natuman. May lang mo sa mag-eleksyon kay ngisi-ngisi mo ang inyong mga saad.
Namatay na.
Namatay na.
Ay, sud.
Nya karon mo balik mo lancer, pakiuwaw lang mo pag-urong mo uy, ang inyong mga saad.
Namatay na.
Namatay na.
Napay nawong ninyo magngisi kay manaad sa tanan niyong mga saad, kay manglansaray mo ang inyong mga saad.
Namatay na.
Namatay na.
Nya, nya og magpost dayon, riak-riak kay naigo ba ito ang inyong mga saad.
Namatay na.
Namatay na.
Makadaog gani hilas na kaayo, di na managad ang inyong mga saad.
Namatay na.
Namatay na. Wait lang.
Napay karsada galubak-lubak na nya riak dayon kay naigo ang inyong mga saad.
Namatay na.
Palihog day ko sa tanan na mulansar ug ang nakadaog sa una. Tumana intawon ninyo ang inyong mga saad para butuhan mo. Ug may plano man gani mo na mulansar ug balik sa nakadaog katong una na eleksyon, pag-urong na lang mo kay dili na mo makadaog. Tanan ninyo mga pasalig sa pista magisingisi kay mag-eleksyon, agoy ang inyong mga saad.
Namatay na.
Unya karon magisingisi dayon mo na magatubang ug magbagata. Ayaw mo gisingisi kay aron mo botohan. Hoy, pag-urong mo, samok-samok lang mo sa eleksyon. Kay pataka lang mo og saad kay dayon-dayon day mo og saad. Kay kami pon mo tuo pero karon twenty twenty-three ting eleksyon dili mi motuo. Kamo motuo ba mo?
Dili na.
Dili na.
Mamili ba mo sa tarong na mag manguan kanang manglansar?
Mamili na.
Yes.
Nya karon tumanon jud nato tanan para wala tay ikasulti sa mga tao kami nakastorya mi kay tungod inyong mga saad inyong gikalimtan. Dapat ang musaad saad jud na. Ang inyong mga saad palihog ko og buhi sa inyong mga saad. Dapat ba ilang tumanon ilang mga saad?
Dapat.
Agree.
Ang inyong mga saad puro nangamatay.
Namatay na.
Nya pagkahuman, my name is ALIESH EPRICAR.
My name is Lindsay.
My name is Sunshine.
Ay, ako di si Lindsay. Okay na kay na.
No. <laughs> Bye-bye! Please subscribe my YouTube channel, ALIESH EPRICAR.
Yeah.
Mwah, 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 mwah.
Bye-bye na.